Hi guys, hello everyone. Ito guys, nagluto ako ng suman. Suman na tapol, malagkit. Nagluto ako ng suman, guys. Dadalhin ng anak ko sa school nila. Kasi ano daw, yung magdadala daw ng pagkain sa school, yung pagkain Pinoy. Dahil buwan ng wika ngayon, magdadala daw sila ng mga pagkain Pinoy, kagaya ng suman, bibingka. Ayan, dadalhin nila to sa school, guys. Kaya wala muna ang ano. <laughs> Lulutuin ko na to mamaya, guys. Malagkit na suman. Sumang malagkit. Sumang Bisaya, guys. Sinong gusto nito, guys? Gagawa na lang ako ulit. Paninda. Kaya dadalhin to sa school. Gawa ako ng suman. Malagkit. Ayan, guys. Ay halong tapol to, guys. Malagkit. Hinaluan kong tapol. Kunti lang hinalo kong tapol. Maganda kasi may tapol talaga siya. Bye-bye!